All is well that ends well na sa pagitan ni Morisette Amon at ng kanyang mga magulang at kapatid. Makalipas ang ilang taong hindi pagkakaunawaan na humantong sa hindi pagkikita at pag-uusap, tuluyan ang naayos ang gusot sa pagitan ng mga ito. Nalaman ang pagkakaayos ng pamilya ni Morissette sa mismong Instagram account ng singer nang mag-post ito ng picture ng paper placemat na may nakasulat na "What are you celebrating today?" At may mga nakalagay na choices na pwedeng guhitan kung anong mapili. Makikita rin na ang mga salitang reconciliation hashtag peace ang pinili ni Morissette. Sa isa pang picture na ipinost nito, makikita naman ang singer kasama ang kanyang asawang si Dave Lamar at ng kanyang mga magulang na sina Amay Amon at Annalie Daog at ang kanyang mga kapatid. Nilagyan ito ni Morissette ng caption na "Celebrating life and all its miracles" at nilagyan niya ito ng heart at face holding back tears emojis, sabay sabi nito ng "Thank you Jesus." Kung matatandaan, nagkaroon ng gusot sa pagitan ni Morissette at ng pamilya nito, kabilang ang kanyang mga magulang at mga kapatid noong twenty nineteen. Inakusahan noon si Morissette ng kanyang ama na inabandona sila nito dahil nag-focus ito sa kanyang boyfriend na si Dave na kanyang kabatch sa The Voice of the Philippines Season one noong twenty thirteen. Ito'y matapos naman na umalis ng kanilang bahay si Morissette para makipag-live-in umano kay Dave, kung saan hanggang ikinasal ang mga ito ay hindi pumunta ang kahit na sinong miyembro ng pamilya ng singer. At iyan aking balitang showbiz para sa himpilang may todong lakas, D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.